Magandang hapon mga kamanoy, Yude Punggol. Muling nagbabalik sa koprasan. Ito yung bagong muka ng koprasan, bagong member. Pero mga kamanoy, may nagbabalik. <laughs> Mamaya na, para suspense. Pakita muna natin yung itsura ng koprasan. <laughs> So ito ngayon yung itsura ng aming koprasan. Kasi matagal na nawalan ng tao mga kamanoy. Kasi medyo nagkasama-sama ng loob. Ayan. Nagwatak-watak muna kami. Oh, yung mga legendary namin mga kamanoy na lutuan, ganun pa rin. So, <clears throat> yan, mga legendary yan.
At na
Ayan mga kamanoy. Oh.
Yun niya. Yun dyan na lang.
Hmm. Yung usok namin, ano yan, natural yan. So, ito yung bagong member namin. Yan, taga Antipolo. Tapos mamaya yung ano, pinaka-suspense. Yeah, ito na lang yung manok ni Bossing, una natira. Ah, ito yung bagong member. Yan. <laughs> Tapos, siyempre, ito si Thor, ang muling pagbabalik. <laughs> Siya mga kamanoy yung ano, yung dati mga video ko, makukonti yung mga views. Pero pagdating kay Torio talaga mga kamanoy, talagang medyo, ano, medyo gumaganda. Kaya si Thor, muling nagbabalik mga kamanoy. Muli siyang ano, nung dati na maalam siya, pero ngayon nagbalik na.
Hindi na maalam.
<laughs> Tapos, yung trabaho namin dito mga kamanoy, as usual, ganun pa rin, mga parakupras pa rin. At meron na rin kaming na, ano, na sanggot. Bagong rules pala mga kamanoy. Isa-isay natin yung rules. Mag- maganda yung ano, yung para sanggot sa susunod na ano yung rules. Ayan, yung chicken joy ni Bossing, dalawa na lang. Ayan yung ko. Ayan na yung na ano namin mga kamanoy.
Nabtab ko.
Hmm. Medyo nag-upgrade yung aming ilaw mga kamanoy. Ayan o, solar ng gamit. So ayan. Ito yung tipong disgrasya na nahulog.
Maski sa mga lubid na hila sa pamabama na.
Hmm. Ma na to. So ayan. Nagrereklamo si Thor dahil wala na yung mga lubid niya na pambigti. Hmm. Hmm, ayan o. Oh, namumroblema siya mga kamanoy. So sundan natin oh. Siya yung senior inspector dito mga kamanoy na naghahanap ng kanyang mga gamit, wala na oh.
Hmm.
So may manok kami rito nag ano, nangingitlog. Yan, pangatlo lang na lang yan mga kamanoy. Hmm.
Hindi pa sa busing ipala. Sabi ko ito, boss, paghila ito ng ilog, panggakot.
<clears throat> Ganyan yung buhay namin dito pag tanghali mga kamanoy.
Yung nga kadong ko, ang hilang kupras, dapat iba-iba.
Ayan.
Yung lubid nini, oh.
Naghahanap sila mga kamanoy ng mga lubid nilang ginamit noon, pero ngayon wala na. So ganyan talaga.
Oh.
Hmm.
Yung lubid, yung pang ano, panghila sa mga nyug.
Ha?
So ayan mga kamanoy. Wala.
Ay, mga sabon. Ay, ito ba no? Ito pa kayo duman sa sabunan ni Nardo.
Wala na mga kamanoy yung mga ibang gamit. So ang nawala rito mga kamanoy, si Dimdim, si si Nards, hindi pa nagre-report, si kasi Christian, si Chano.
Kan sarong alda pagkailing ko, na ko si Jim Jim.
Yun yung wala, wala dito mga kamanoy.
Ah, to sa kikabilis ng trabaho.
Tapos
Nagpalit sa kuya.
ano, yun, yun na nga, hindi pa sila nagre-report mga kamanoy.
Una ko nga ni, ika, si Dim Dim na.
Kaya yun. Hmm.
Kaya iba bakit sa bukid? Si Dim Dim, si Dindo.
Ayan na mga kamanoy. So ganyan talaga ang buhay mga kamanoy.
Salit pito, kay Bano Elio.
So back to zero kami mga kamanoy. Ito mga bunot dito na mga basa pag nag-summer, uh, igagatong namin dun sa ano, sa pinagagat pinaglulutuan namin ng ano, ng bao na ginagawang uling. So ayan mga kamanoy, ganyan talaga ang buhay namin dito at wala, naghanap si Torio ng mga kanyang lubid. Wala na. So naglaho na yun mga kamanoy. Hmm. So ayan mga kamanoy, ito yung bagong mukha ng ano, Team Gabara. So sa susunod na video mga kamanoy, yung ano, hindi ko kasi memorize yung bagong rules ni Bossing kasi medyo matagal-tagal yun. Ayan, shout out kay Christian, kay Nards, kung nasan man kayo ngayon. Nandito lang kami sa Koprasan, balik na kayo. Ah, magpa-enroll muna kayo kay Bossing. Walang ano rito. Walang policy. Walang bossing.
Mama kita, mama!
Individual, individual na magpapa-enroll kay Bossing. Alright. So, ayan mga kamanoy.
Naglain pa lang kan lagong kang batabas kang...
Ayan, ayan, si Bulbasaur.
Hmm?
Alright. So, ayan mga kamanoy, paalam. Hanggang sa muli.
Lagtag din na to.